May baluktot po ano, kulay niya. Kung saan ang butan na ano, mabilis yan.
Pag nailabas mo naman yung parehas, para na rin yung pinukuso. Yun.
Nga.
Isa. Tingin ko patay na.
Ano to, tubig?
Lambot na ako. <laughs> Ah, buhay.
Ano na, buhay pa eh. Buhay.
Parang buhay.
Buhay. Nagalaw eh.
At parang kulang sa buwan. Kailan po ito kinastahan?
Eh, hindi man nila ano.
Wala pa pong balahibo ah.
Sige, dukutin na natin.
Inom muna, inom muna.
Ano po? Ayun, ay, buhay, buhay. Buhay, dali.
Buhay.
Oh, dali, dali.
Kuya, kuhan. Hindi kaya matanggal.
Hindi oh.
Sige. Patulong po, patulong.
Tatang, tulong.
Pag sabi ko, batak, batak ah.
Teka, teka, sige.
Sige, tulong po ha. 1, 2, 3, go! Sige. 1, 2, 3, go! Up, teka, teka. Teka, teka. Kabilaan to.
Tapos po yung ano.
Ah, maliit ang puwerta.
Hindi, kaya nahirapan.
Teka lang po, teka lang. Bitaw niyo, bitaw. Sige, batak, batak. 1, 2, 3, go! Sige.
Yeah.
1, 2, 3, go! Sige, diretso! Ayun.
Oo, Dante.
Ano yan ah? Ayun, buhay yan, buhay.
Ay, buhay.
Buhay yan, buhay.
Hayaan niyo na muna. Ano na.
Buhay yan. Pengin yung basahan, pengin basahan.
Basta, safe na yan. Sige pa, yung nga.
Sige.
Ilong.
Sige, ikaw na magpunas.
Oo, Dante.
Sige, sapin mo sa ano kuya.
Oo.
Yun, yung doormat. Yan, sapin mo. Basahan mo na ba na basahan?
Ang hirap pa.
Tayo na naman itong mga ito.
Ano, Toy? Tubig pa. Mamaya na, o sige.
Yan kuya sa dila.
Gumalaw ba? Buhay.
Buhay pa?
Buhay po yan, buhay. Sige.
Oy, sige, alisin mo sa ilong, sa bibig.
Patanggal na po yung lubid sa paa.
Oo.
Paawa. Tatang, long, tanggal yung lubid sa paa at baka masaktan.
Eh, naku po. Tagal siya na ano eh.
Pati yung ina, Long, tanggalin mo yun.
Ah, hindi pa po.
Ayo.
Di pa.
Ay, wag mo na.
May basig maano dyan. Mamati dyan.
Kukunin ko pa yung inunan.
<laughs> Delikado yun.
May inunan pa yan. Yung
Hindi na po ilalabas niya yan.
Ayaw nga pala.
Delikado yun. Mano tayo? Oh, buhay pa oh.
hindi, hindi yung panty
Sige po, buhay yan, buhay.
Na ano yung mata eh.
ko, yung hinubad ko.
Kasi may initan siya, matigas na yun.
May maya po, may maya nyo galaw.
Tatayo yun.
Relax, relax.
<laughs> Oo.
Hayaan nyo marelax yung buhay.
Oo nga eh.
Ano, Toy? Isa pa? Teka, ay.
Oh, parang ano siya oh. May kamandag pa.
Inubo ko yung panty ko at wala'y pupunas sa ilong.
May kamandag.
Yun yung sako. Isapin mo dito.
Lagay dito, lang to. Dili, dili.
Dahan-dahan po ang buhat, ha.
Sa ilalagay ko. Dito daw sa lilom, oh, dahan-dahan kayo.
Doon po, doon
Saan?
Sige,
Ay, yung sako sa pinasako.
Sako, sako, sako.
sa ilalim po, sa ilalim ng katawan.
Ilalim, huwag sa paa!
Ha?
Eh.
Yan, yan.
sige.
Sa ilalim ng
Sige.
Ilalim.
katawan.
Sapuhin mo, sapuhin.
Ah, sige, sige, sige. Kaya.
Sapuhin.
Yan po yan, gagamitin ko pa po yan.
Hindi yan. Ay,
Wag.
Gamitin tayo.
Kuha na lang sako iba doon.
hindi, dito lang.
Sige, sige.
Ah.
Sige. Wag na yung sako, wag na yung sako.
Sabi.
Sige na, sige na.
Sige na, oh.
Ilagay mo na dyan. Tara. Ang sako itong batin. Yung kawawang katawan.
Dahan-dahan po, dahan-dahan.
Yan.
Yan po,
Yan.
May ano pa
dito.
Yan.
yan, lambot.
Lambot ay likod.
Lagay.
Baka mapawisan.
Yan.
Yan. Para sa akin
Yung sako.
Kuha na lang kayo sako doon, kuya, na iba.
Sa sako hawakan. Long sa sako, yan.
Baka po malaglag, ha.
Baka malaglag.
Yan.
Sako, ha? Baka bumaksak. Dito, sa likod.
Brown pa rin.
Doon, doon. Dito sa lilim.
Brown pa rin eh.
Yan.
Ito.
Dito.
Brown.
Oh, yan na. Yan yung lambot.
Ayan pa.
Ay.
Hayaan niyo lang po.
Kaya,
Ayan ito.
Yan na, mamaya nyo na.
hanap ka ng sako doon na pamalit. Ano ni Doc?
Iwanan nyo na yan.
Yung sapinan, sapin.
Ano, no? Hindi nga. Aba, ay kumuha ko ng upo eh. O bata ang umupo.
Bibili po kayong Combinex, ha.
Ay, ililista natin to. At,